What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. So pag-uusapan natin ngayon guys itong uh, piso na ito, which is year uh, twenty seventeen. So ayan yung kanyang year, twenty seventeen. So alam nyo ba guys na binibili pala ito, itong coin na ito? Pero ano nga ba yung uh, katangian ng coin na ito kung bakit siya binibili? So ayan guys, check nyo maigi yung coin. Ito yung kabilang side. Tapos ito naman yung kabila. So ulitin ko guys ha. Ito yung isang side. Tapos ito yung kabilang side. So ano yung napansin nyo guys? So hindi siya tumatapat, no? Itong uh, kung patayo itong uh, design nito sa kabila, pagdating sa kabila guys is nakapahiga siya. So itong coin na ito guys ay merong tinatawag na rotated die error. So itong uh, rotated die error na ito guys ay nangyayari pagka ginagawa yung isang barya. Kung hindi ako nagkakamali, ang nangyayari is yung uh, yung die or yung uh, pang-design or pang-punch ng mga coin is uh, umikot siya, no, at certain degree. So uh, yung mga rotated die error is meron siyang ano, mga percentage kung saan uh, nakikita kung ilang uh, percentage yung pagka-error niya guys, no. Halimbawa, may mga error kasi na ganito na kakaunti lang yung angle or yung degree ng uh, rotated die niya. So, so yun guys, no. Uh, iba't ibang uh, degrees yung uh, uh, nagiging error nitong uh, coin nito. So bago natin pag-usapan guys yung uh, presyo nito, no. Um, kung mapapansin nyo kanina, meron tayong sampung piso dito, which is yung uh, sampung piso na bimetallic. Ayan. So bakit ko sinama ito guys? Kasi may mga ibang uh, post na nakikita ko uh, regarding sa coin na ito na nagtatanong sila or uh, sinasabi nila na uh, rotated die error daw yung coin nila. Uh, sa mata ng collector kasi guys, uh, itong mga ganitong uh, bimetallic is nga tendency nila uh, naisipin is parang uh, human ano no, kagagawa ng uh, tao kung bakit siya uh, nagkakaroon ng uh, rotated uh, die error na sinasabi nila, which which means ang uh, ginagawa kasi ng iba, so although pulido, no, uh, ginagawa ng iba, tinatanggal ito kasi bimetallic nga ito guys, natatanggal ito or tinatanggal nila itong gitna, tapos itatry nilang i-press ulit sa ganitong uh, Uh, itong coin na ito, tapos uh, iano nila guys, no? Iikot nila or uh, iano nila at uh, certain degrees para magkaroon siya ng parang uh, tinatawag na die error, rotated die error. So sa mga collector kasi, uh, I think, di ko sure, no, kung meron pang, or meron ba talagang uh, legit na rotated die error na sampung piso. Pero, yun nga, sa, mala sa, sa malamang guys, yung mga ganoong uh, error is kagagawan lang ng tao. Pero, di natin masabi guys, no, baka may mga magsabi ng mga collector na may nakita na silang rotated die error. Pero, yun nga, prone ito sa ano guys, no? Ang tandaan nyo lang, prone ito sa mga ganong uh, gawain na tinatanggal tapos uh, i-rotate, ibabalik, no? Para masabing merong error. Pero mabalik tayo dito guys sa piso na rotated die error. So way back two thousand nineteen or twenty twenty, may nag-offer sa akin ito ng uh, six hundred pesos. Itong uh, coin na ito, rotated die error. Di ko na lang matandaan guys kung sino dahil napakatagal na. Pero sa ngayon guys, uh, nakikita ko na mga nagpo-post nito ay uh, bihira, no? Bihira yung naghahanap nito, unang-una. Uh, siguro parang naging, uh, hindi naman siya common, pero parang minor error na lang, no? Sa mga coins itong ganitong coin. Ah, itong uh, ganitong error. So possibly, uh, nasa range pa rin ng uh, six hundred. Maaring bumaba na nga sa six hundred guys, no? Depende sa denomination. Depende rin siguro sa ano, sa condition ng coin. Pero yun nga, way back twenty nineteen yata yun. Uh, may nag-offer sa akin ng six hundred pesos nito. So sa ngayon, uh, wala nang masyadong nagpo-post. At the same time, uh, wala rin naman masyadong naghahanap nitong mga ganitong uh, rotated die error. Dahil nga, yun nga, parang naging uh, ano na, no, parang uh, common or uh, least na error na hinahanap ng mga collector. Kasi ngayon, yung mga collector, mas gusto nila yung mga, syempre, yung mga talagang uh, uh, magagandang error or gaya ng mga mga double na ano guys, no? Yung dalawa yung ulo, ganyan, double struck, mga kung ano-ano pang klase ng error. Pero ito guys, maaring someday tumaas, maaring umabot ng six hundred pataas. Di natin masabi, no? Pero yun lang, nasa range pa rin siguro ito ng ano, sa palagay ko, mga six hundred o kaya medyo mababa na nga rin, no? So yun lang, kung meron kayong mga ganitong coins, much better siguro na ano, i-keep nyo na lang. Pero pwede nyo ring ano, itanong sa mga ano, mga coin groups. Maaring may ma makuhanan pa kayo ng uh, uh, certain uh, price, no, na maganda-ganda sa kaysa sa nabanggit kong presyo. So, try nyo sumali sa mga coin groups, tapos i-post nyo yung, uh, pwede kayo magtanong doon ng uh, maring presyo ng uh, ganitong coin. Pero, yun nga, sa mga groups kasi minsan may mga nagba-buy and sell. Siyempre, sa mga na-buy and sell, kung uh, kaya nilang uh, tawaran yung coin at a certain price, so gagawin nila yon. So, depende na lang sa inyo guys kung ibebenta nyo siya. So, do your research na rin guys sa mga ganitong coins para at least may mga additional uh, information kayo gaya nitong mga rotated die error. So, yun lang guys para sa video na ito. Uh, ilalagay ko yung uh, link ng aking Facebook para sa mga gustong uh, magbenta at the same time uh, magbenta guys ng mga ano guys, no, ng mga iba pang coins, no. Hindi ako bumibili ng uh, rotated die error. Sa mga ibang coins siguro pwede. Ilalagay ko na lang diyan, tsaka yung may mga question sa ano, sa mga iba't ibang coins or banknotes. So hindi ko na kasi ma-reply lahat guys sa mga comment sa bawat video. So ang ginagawa ko ngayon, simula ngayon, is nilalagay ko yung Facebook link ko para at least ma-personal message nyo ako regarding sa mga tanong ninyo. So yun guys, uh, antayin ko na lang kung merong mga uh, magtatanong regarding sa kanilang coins or banknotes. So muli guys, maraming salamat sa panonood.